Merong unang beses para sa lahat ng bagay. At nasa sayo yun kung paano mo iuukit ang iyong pangalan sa puso at isipan ng mga tao. Kapag nag-iwan ka ng masamang binhi, kalilimutan ka nila at tuluyang maglalaho ang iyong kasaysayan sa paglipas ng panahon. Ngunit kapag mabubuting gawa ang iyong ipinunla, mananatili kang buhay at patuloy na mabubuhay hanggang sa wakas ng panahon. Halika't magbalik tanaw tayo sa kwento ng taong minsan ang pinamunuan ng kanyang bayan at pinagbuklod sa kabila ng pagkakaiba-iba ng mga ito para sa iisang laban, anupat hindi lang tagumpay ang nakamit niya, kundi ang pinakamataas na pagkilala dahil sa pagiging instrumento ng kapayapaan. Isang bansa, isang wika, isang mamamayan kung saan ang lahat ay pantay-pantay. Ang kwento ni Datu Salipada Khalid Pendatun o yung tinaguriang The Greatest of All Time Muslim Leader. Pero kung bago ka pa lang sa ating channel, pakipindot na din po ng like, subscribe, at bell notification button para palagi kang updated pag may mga bago tayong kwentong kagaya nito. Si Datu Salipada Khalid Pendatun ay mas nakilala ng lahat sa pangalang Sali. Siya ay nagmula sa lipi ni Sharif Kabungsuan na kauna-unahang sultan sa imperyo ng Maguindanao simula pa noong 15 siglo. Siya ay tubong Pikit sa noon ay nag-iisa pang Cotabato at isinilang noong 3 ng Disyembre taong 1912. Nagsimula siya ng pag-aaral sa kanyang bayan sa Cotabato at kumuha naman ng Bachelor of Law sa University of the Philippines at ganap na naging abogado noong taong 1938 pagkatapos niya makapasa sa board exams. Si Sali din ang pinakamahusay na estudyante ni Edward Cooder na isa namang Amerikanong guro at sundalo noong mga panahong yun, na inilaan ang buhay sa pagtuturo sa mga kapatid nating Muslim sa Mindanao tungkol sa kung papaano magpalakad ng isang pamahalaan, at lahat na ata na lumabas na leader sa buong rehiyon na yun ay naging estudyante niya. Pero lutang na lutang ang kagalingan ng batang si Sali sa lahat ng kanyang mga naging estudyante, at patunay nito ang pagiging malapit nila sa isa't isa sa buong talambuhay nila. Nang sumiklab ang digmaan, kasama niya ring nakipaglaban ang kanyang guro na si Coder, at nang manaig ang puwersang Hapones sa mga unang bahagi ng gera, sumuko ang mga sundalong Pilipino at Amerikano, pero hindi si Sali. Patuloy siyang nakibaka at naging isa sa mga bumuo ng tinatawag nilang Moro Battalion. Pinamunuan niya ang mga gerilyang Kristiyano at Muslim, pati na rin ang mga Amerikanong ayaw sumuko sa kalaban. Sumama ang mga ito sa kanila at nagpasailalim sa pamumuno ni Sali Pendatun. Unti-unting lumaki ang puwersa nila at dinipensahan ang Cotabato at Bukidnon para hindi ito tuluyang bumagsak sa kamay ng mga kalaban. Dahil dito, ginawang general si Sali Pendatun dahil sa kanyang patuloy na tagumpay at pagpapalakas ng kanilang puwersa. At naitala siya bilang kauna-unahan at natatanging Pilipinong Muslim na pinamunuan ang mga puwersang Kristiyano, Muslim at Amerikano sa isang laban. Si General Sali Pendatun din ang kauna-unahang naging general na Muslim na siyang pinakamataas na ranggong maaaring makamit ng isang sundalo. Pinangunahan niya ang mga pag-atake sa mga Japanese garrison sa Pikit, Cotabato noong September 1942, sa Kabacan, Cotabato noong ika-25 ng Oktubre 1942, sa Kitaotao, Bukidnon noong ika-4 ng Disyembre 1942 pa rin, at ang mapangahas na pag-rescue sa mga Pilipinong bihag sa Casisang sa Bukidnon noon namang ika-24 ng Disyembre taong 1942, at ang dalawang buwang walang humpay na bakbakan sa Malaybalay, Bukidnon simula noong ika-11 ng Enero taong 1943, na siyang dahilan kung bakit hindi tuluyang nasakop ang Mindanao ng mga dayuhan. Sila din ang lumaban sa makasaysayang Battle of Maguindanao na pinagtagumpayan nga ng mga sundalong Pilipino at Amerikano. Distinguished Conduct Star ang natanggap niya dito pagkatapos ng digmaan. At bilang pagkilala sa kanyang kabayanihan, ginawa siyang provincial governor ng noon ay nag-iisa pang Cotabato noon ding taong yun ng 1945. Siya rin ang kauna-unahang Muslim na naging gobernador sa nasabing lugar. At naging kauna-unahang Muslim pa rin na naging senador noong taong 1946 hanggang 1951. Naging formal na delegado din siya ng Pilipinas noong taong 1949 bilang kinatawan naman ng bansa sa Indonesia nang ipahayag nila ang kanilang kalayaan. Naging technical advisor din siya ng Pangulong Quirino at naging congressman naman ng Cotabato noong taong 1957 hanggang 1963. At nare-elect naman siya bilang senador noong taong 1969 hanggang taong 1972 hanggang sumapit ang martial law. At muling naitanghal siya bilang kauna-unahang senador na humawak ng tatlong komite ng chairmanship sa isang panahon. Si General Senator Sali Pendatun din ang kauna-unahang delegadong Muslim na ipinadala sa United Nations at ipinaglaban niya dito ang pagkakaisa ng mga Muslim at Kristiyano para sa iisang malayang bansa.
Nang pumutok ang Vietnam War, nag-alok din si General Pendatun ng tulong sa South Vietnam ng 6,000 hanggang 10,000 personalidad mula sa Pilipinas na kinabibilangan ng mga opisyal, sundalo, at mga advisors at mga veteranong mandirigma na pinamunuan niya noong panahon ng digmaan. Dahil sa pagkakawanggawang ito, muli siyang itinanghal na kauna-unahan at natatanging Muslim leader na tumanggap ng pinakamataas na pagkilala sa larangan ng digmaan mula sa mga bansang Amerika, South Vietnam at Pilipinas. Ikinasal siya kay Aida Parales na isang Kristiyano at nakilala naman dito si Sali Pendatun bilang kauna-unahan at natatanging Muslim na ikinasal sa simbahan ng Kristiyano, ngunit nanatiling Muslim ang pananampalataya sa pahintulot na rin ng Santo Papa. Nagkaroon siya dito ng apat na anak, ngunit wala na isa man sa kanila ang nagka-interes sa politika, kaya't walang nagpatuloy ng kanyang dinastiya nang mawala siya sa mundo ng politika. Ito din yung panahon ng mga warlord sa Mindanao kung saan kaalyado at kakampi ni Sali Pendatun ang kanyang bayaw na si Datu Ugtog Matalam, samantalang naging mortal na kalaban naman nila ang angkan ni Datu Blah Sinsuat at Abdullah Sangki ng Ampatuan Clan. Madugong bakbakan yan, ngunit saklaw na po ng hiwalay na kwento para hindi humaba ang istorya ni Sali Pendatun. At bilang isang halimbawa, noong ika-24 ng Setyembre taong 1970, dakong alas 8 ng gabi, kagagaling lang ni Sali Pendatun sa isang napakahabang talumpati sa Batasan at nakatakda ng umuwi sa kanyang bahay sa San Juan. Kasama ang apat na pulis na bodyguard niya, sakay ng kanyang Red Continental Limousine at nakapwesto siya sa gitnang hulihang upuan ng sasakyan habang binabagtas nila ang kahabaan ng Santa Mesa Boulevard. Huminto sila sa stoplight sa panulukan ng Magsaysay Boulevard at habang naghihintay ng go signal, walang ano-ano'y bigla na lang silang nakarinig ng malakas na putok ng M79 grenade launcher at kasabay nito ang pagpasok sa hulihang bahagi ng kanilang sasakyan ang bala ng grenade launcher at dumaan ito mismo sa gilid ng ulo ni Congressman Sali Pendatun. Hindi nagawang tumagos ng granada sa windshield sa harapan ng sasakyan at nahulog ito sa gilid ng driver at nang tuluyang sumabog sa loob ng sasakyan nila, bulagta kaagad ang isang pulis na bodyguard na nakaupo sa harapan at sabog naman ng isang mata ng driver dahil sa shrapnel. At ang mga nasa likuran kasama na si Sali ay malubhang nasugatan ding lahat. Patuloy silang pinaulanan ng bala mula sa mga hindi nakikitang kalaban sa labas gamit ang malalakas na kalibre ng baril na nagmumula sa dalawang sasakyang matagal na palang bumubuntot sa kanila. Pero hindi nasiraan ng loob ang grupo ni Sali, sugatan man at malala ang tama, nagawa pa rin nilang makalabas sa sasakyan para makakover sa mga nagpapaulan ng bala sa labas.
Nagawa pa rin nilang makalaban at makaganti ng putok at nagkaroon ng bakbakan sa gitna ng highway at ilang metro lang ang pagitan ng dalawang magkalabang grupo. Hindi nila tuluyang nadali sa bakbakan ang grupo ni Congressman Sali hanggang sa tuluyang tumakas ang mga nang-ambush na tinatayang hindi bababa sa 10 katao. Matapos makita nilang rumeresponde na ang puwersa ng Metrocom. Dalawa ang namatay sa madugong ambush na ito, ang bodyguard ni Congressman Sali at isang balot vendor na napadaan sa lugar. Habang agaw buhay naman ang mga natitira pang ibang kasama nila, kasama na ang congressman. Sa ospital habang ginaganap ang investigasyon, sinabi ni Sali Pendatun sa isang panayam sa kanya na
Pakiramdam ko na mga sandaling yun, mamamatay na ako. Ngunit hindi ko pa naman nalalaman ang pakiramdam ng taong mamamatay na.
at bilang resulta ng investigasyon, nakilala ang dalawa sa bumanat sa kanila na sina Jedtal Pampaluna na driver ng mga Sinsuat at si Taneo na security guard naman ng mga Sinsuat na mortal ngang kaaway ni Sali Pendatun na nagmula pa sa Dinait, Cotabato at nagtungo sa Maynila para lang sundan si Congressman Sali. Ika-21 ng Agosto taong 1971, halos mag-iisang taon pa lang pagkatapos ng madugong ambush, naganap naman ang Plaza Miranda bombing. Isa si Sali Pendatun sa mga pangunahing panauhin ng Liberal Party na malubhang nasugatan dahil sa pagsabog ng granada sa entablado. Muli siyang tumakbo at nanalo bilang senador sa pagkakataong ito. At muling naging kauna-unahang Muslim na assemblyman sa interim batasang pambansa simula noong taong 1978. Siya rin ang nahirang ng Partidong Kilusang Bagong Lipunan bilang standard bearer nila sa Cotabato. Ngunit noong ika-25 ng Enero taong 1985, assemblyman pa rin si Sali Pendatun at sa panahong ito, nagkaroon sila ng pagpupulong kasama ng mga kapartido nila sa isang restaurant sa Quezon City at sa kaparehong araw na yun, nakatakda pa rin siyang dumalo sa isang late night TV shows ni Julie Yap Daza ng Channel 13. Pero napahaba ang kanilang pagpupulong sa nasabing restaurant at inabot sila ng dilim, ngunit kailangan niya makahabol sa nasabing TV shows naman na i-ere dakong alas 9 ng gabi. Pagkatapos ng kanilang pagpupulong, gamit ang kanyang itim na Toyota Crown, nagmamadali siyang sumakay sa kanyang sasakyan at tagliang nagtungo sa nasabing TV station. Pagdating niya sa panulukan ng Quezon Avenue at EDSA, naganap ang di inaasahang pangyayari. Nasangkot sa isang malagim na aksidente si Sali Pendatun at bumaon ang handle ng pintuan ng kanyang sasakyan sa itaas na bahagi ng kanyang tagiliran at lubhang napinsala ang kanyang spleen organ sa loob, dulot naman ng isa pang sasakyan na bumangga sa bahaging iyon. Isinugod siya sa pinakamalapit na Philippine Heart Center at sinikap isalba ng mga doktor. Ngunit hindi na nakayanan ang matinding pinsala ng kanyang spleen pagkatapos ng maselang operasyon.
Si General, Senator, Governor, Congressman Salipada Khalid Pendatun na tinaguriang greatest Muslim leader of all time ay tuluyan ng pumanaw noong ika-27 ng Enero taong 1985 sa edad na 72 taong gulang, 2 araw pagkatapos ng malagim na aksidente. Ang kanyang mga labi ay nakahimlay sa Barangay Badak, bayan ng Buluan, na kalaunan ay naging bayan ng Salipada K. Pendatun bilang pagkilala sa kanyang ambag sa bayan. Ipinangalan din sa kanya ang Regional Headquarters ng Philippine National Police sa Parang sa Maguindanao, mga paaralan at kung ano-ano pa, na patuloy na magpapaalala sa mga tao na minsan ay merong isang Salipada Pendatun na isang dakilang pinuno at bayaning Muslim ang sumibol sa kanilang bayan. Ang masasamang binhi ay ginagapas at sinusunog sa kalan upang tuluyang makalimutan at di na magbunga pa. Samantalang ang mabubuti ay patuloy na itinatanim at pinaparami upang patuloy na magbunga at patuloy na alalahanin sa habang panahon. Ikaw kaibigan, aling landas sa dalawa ang tinatahak mo ngayon? Nagustuhan mo ba ang kwento natin ngayon? Maraming salamat sa iyong pakikinig, kaibigan. Hanggang sa muli, paalam!